Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Marso dalawampu't walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang napakagandang enerhiya ang bumabalot sa iyo, puno ng potensyal at pagkakataon para sa paglalakbay, hindi lamang sa pisikal na anyo kundi pati na rin sa mental, emosyonal, at espiritual na aspeto ng iyong buhay. Isa kang likas na tagapaghatid ng sigla at kasiyahan, kaya't sa bawat lugar na iyong puntahan at sa bawat taong iyong makasalamuha, madali mong naipapasa ang iyong masiglang enerhiya. Sa bawat ngiti at salita mo, nag-iwan ka ng positibong bakas sa mundo. Ngunit sa kabila ng iyong likas na kasiglahan, maaaring may mga sandali ngayong araw na mararamdaman mong tila nawawala ka sa sarili, parang may ulap na bumabalot sa iyong isipan. Napakahalaga na pagnilayan mo kung paano ito nakakaapekto sa iyong mga desisyon at aksyon. Minsan, sa kabila ng ating kasayahan, may mga pagkakataong nakakaramdam tayo ng kalituhan, parang hindi natin ganap na nauunawaan ang ating mga nararamdaman o kung ano ang gusto nating gawin. Hindi ito isang kahinaan kundi isang paalala na tayo ay tao, may damdamin, may pangangailangan, at may mga sandaling kailangang bumagal upang mas lalong maunawaan ang ating sarili. Huwag mong madaliin ang pag-unawa sa mga bagay. Ang kalinawan ay dumarating sa tamang panahon, at kung minsan, ang pagiging bukas sa hindi natin alam ay ang susi upang mas lalo tayong lumago. Ngayong araw, mararamdaman mo ang iyong natural na kakayahang maramdaman ang nararamdaman ng iba. May isang bahagi ng iyong pagkatao na madaling makiramay at umintindi ng emosyon ng ibang tao. Maaari mong mapansin na may ilang tao sa iyong paligid na may dinadalang bigat sa kanilang puso, at maaaring ito ay makaapekto sa iyo. Maaaring makita mo ang lungkot sa kanilang mga mata, o maramdaman mo ang kanilang pag-aalinlangan sa kanilang mga kilos. Bilang isang taong may likas na malasakit, maaaring madala ka sa kanilang enerhiya, at madama mo rin ang kanilang bigat.
Ito ay isang magandang katangian dahil ipinapakita nito ang iyong malasakit at pagiging bukas sa iba, ngunit kasabay nito, kinakailangan mo ring alagaan ang iyong sarili. Ang iyong empatya ay isang malakas na katangian na nagbibigay daan upang mas lalong mapalapit ang mga tao sa iyo, ngunit kung hindi mo ito babantayan, maaari itong maging dahilan ng labis na pagkahapo o lungkot. Hindi mo kailangang pasanin ang bawat emosyon ng mga taong nasa paligid mo. Ang pag-unawa sa damdamin ng iba ay hindi nangangahulugan na kailangan mong dalhin ang kanilang mga problema bilang sayo. Bigyan mo ng espasyo ang iyong sarili upang hindi ka lamunin ng bigat ng emosyon ng iba. Sa halip, gamitin mo ito bilang isang pagkakataon upang matuto ng mas malalim na pang-unawa at pagpapahalaga sa mga tao sa paligid mo nang hindi isinasakripisyo ang iyong sariling kapayapaan. Ngayong araw, maaaring maramdaman mong kailangan mong huminto sandali, lumayo sa ingay ng mundo, at bigyan ang iyong sarili ng oras upang magpahinga. Ang oras na inilalaan natin sa pagpapahinga ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi isang matalinong desisyon upang mapanatili ang balanse sa ating buhay. Kung nakakaramdam ka ng pagod, bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon upang bumalik sa iyong sentro. Maghanap ng isang tahimik na lugar kung saan maaari mong maramdaman ang kapayapaan, isang lugar kung saan malaya mong mararamdaman ang iyong damdamin nang hindi natatakot na mahusgahan. Sa iyong pagpapahinga, maaari kang magnilay at tanungin ang iyong sarili, ano ang tunay na nagpapasaya sa akin? Ano ang nais kong marating? Paano ko mas mapapangalagaan ang aking sarili habang patuloy kong tinutulungan ang iba? Ang mga tanong na ito ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon at mas lalong maunawaan ang iyong sarili. Sa kabila ng pangangailangang magpahinga, huwag mong kalimutang yakapin ang iyong likas na espiritu ng paglalakbay. Hindi kailangang malayo ang iyong marating upang maramdaman ang saya ng pagtuklas. Minsan, sapat na ang paglabas ng bahay, ang paglalakad sa isang parke, o ang simpleng pakikinig sa iyong paboritong musika upang maibalik ang iyong sigla. Ang mahalaga ay bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon upang muling maramdaman ang iyong sariling enerhiya at hindi lamang ang enerhiya ng ibang tao. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay berde. Ang berdeng kulay ay sumisimbolo ng balanse, pagpapagaling at kasariwaan. Subukan mong isuot ang kulay na ito o isama ito sa iyong kapaligiran upang maramdaman ang kanyang positibong enerhiya. Maaari rin itong makatulong upang mapanatili ang iyong emosyonal na katatagan at bigyan ka ng pakiramdam ng kapanatagan.
Ang iyong maswerteng numero ay lima, siyam, at labing-apat. Ang lima ay sumisimbolo ng pagbabago at kalayaan, na tumutugma sa iyong likas na adventurous na espiritu. Ang siyam naman ay naugnay sa karunungan at espiritualidad, habang ang labing-apat ay isang numero ng balanse at kakayahang makahanap ng tamang landas. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglaan ng oras upang gumawa ng isang bagay na magpapasaya sa iyo nang hindi mo iniisip ang ibang tao. Maaari itong maging isang simpleng aktibidad tulad ng pagbabasa ng isang aklat, pagsusulat ng iyong mga saloobin, pakikinig sa musika, o pagpunta sa isang lugar kung saan maaari kang mag-relax at huminga ng malalim. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin mong ikaw ay isang mahalagang nilalang na may kakayahang magbigay ng liwanag sa mundo. Huwag mong hayaang lamunin ka ng kalungkutan o pagdududa. Lahat ng bagay ay may tamang panahon, at ang mga sagot na iyong hinahanap ay darating sa oras na ikaw ay handa nang tanggapin ito. Ang buhay ay isang mahabang paglalakbay na puno ng sorpresa, hamon, at biyaya. Huwag mong madaliin ang proseso. Magtiwala ka sa iyong sarili at sa takbo ng iyong kapalaran. Ano man ang iyong pinagdadaanan ngayon, tandaan mong may dahilan ang lahat ng ito. Ang iyong espiritu ay malaya at makapangyarihan, patuloy mong ipaglalaban ang iyong mga pangarap at magpatuloy ng may pananalig na ang iyong hinaharap ay puno ng mga magagandang bagay na naghihintay para sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.